Hi guys! Ayan! So magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindnesh guys. Okay? So ngayon po is update ko po sa aking katawan. Medyo mas okay na okay na po ngayon si Kindnesh. And then magluluto po ako ngayon guys ng crispy chicken kasi nga po may work yung anak ko. So paborito niya kasi yun guys. So wag na kain-kain sa labas muna hanggat may time tayo dito sa bahay. Dito na lang po magpahinga. Okay? And then syempre guys, maulan pa rin po dito sa Japan. So this time guys, ang gagawin ko po, since magluluto po si Kindnesh ng ulam po sa hapunan, at sinabay ko na rin po guys yung ating vegetable salad. Okay? So madalas guys, nakikita na po ninyo yan. Alam ko po at marunong din po kayo nito. Nakikita na po ninyo yan sa F B at sa YouTube. Marami na rin po mga vlogger ang gumagawa nito. So this time is, ginawa ko lang din po ito guys ngayon. Kasi why not, meron din ako mga ingredients dito sa Japan, okay? Ayan, pero napakasimple naman ito guys. Hindi talaga yung uh, kumpleto. Ayan, so ano lang po yung meron dito na nasa bahay ni Kindnesh, na nabibili ko lang po halos din sa tuwing nag-grocery ako. So yun lang din po ang may paghahalo natin, okay? Ayan guys, at ito yung aking ingredients, pipino, di ba? At pipino pa rin. <laughs> Okay, and then guys, ito yung ating ibang ingredients. May mga ganito tayo dito. Ayan, mamaya papakita ko lang po sa inyo. And then, ito po yung ating tuna. Okay, lalagyan po natin ng tuna guys. So, di ba? Tapos, may, may, na may ano po ako guys na ito yung corn. Okay, yung nasa lata lang po ito guys. So, ipaghalo din natin ito mamaya. At syempre guys, may halong itlog din po ito. Boiled egg. At syempre, alert na tayo guys kasi sayang po yung oras. Nagluto na rin po ako ng boiled egg. O, diba? Ayos kaayo guys ang atong salad ngayon. So, try natin mamaya guys. Pakita ko po sa inyo. So, paghiwa-hiwain ko muna ito, diba? Kailangan natin ng sipag, ng sipag at tiyaga sa pag-slice ng pepino kasi nga medyo litlitin natin to guys ba. Pero kapag mahilig tayong kumain, bay wala man yung lahat-lahat. Katulad ni Kindnesh, okay? So, gusto ko lang po talaga siya na i-try at i-share rin po sa inyo kung ano ba yung mga ulam ni Kindnesh ngayon. Mga talaga, no? <laughs> Ayan, so crispy chicken lang naman po guys. So, ano yung madadali natin lutuin ba? Ayan, tapos itong ating salad, okay? Alright, umpisahan ko muna guys.
So, ayan guys, at nagpa-init muna tayo ng mantika guys para sa ating crispy chicken. Ayan, ito po yung hapunan natin ngayon. Ayan guys. So, sariling, sariling timpla po ito ni Kindnesh. Alright. So, hindi ko na po pinakita sa inyo lahat-lahat dahil mga nakaraang upload ko po guys is naipakita ko na po talaga sa inyo kung paano gumawa ng crispy chicken. Ayan, sariling timpla lang po talaga ni Kindnesh. Ayan po. Tapos, nakamarinate pa yung iba sa egg. Alright. Ayan po guys. Okay, at magkapag pwede na guys, ilagay na natin ito maya-maya sa kawali. Habang mag-slice muna ako ng mga uh, pipino at iba pa. Alright! Right guys, at this time po, nilagay na po ni Kindnesh ang iba nating chicken. Okay, ayan guys. So maya-maya is update ko po sa inyo guys kapag maluto na po ito lahat guys. O diba? Kugihan kayo si Kindnesh kasi pagdating talaga sa anak ko guys, lalo na pag galing siya sa work, alam ko masarap na mga, yung mga craving niya ang hinahanap niya. Ayan. So ayaw na ayaw ko kasi guys na bili lang ng bili ng pagkain sa labas. Mas gusto ko talaga na ako yung magluluto. Ayan. Siguro sa isang buwan, ayan, isa o dalawang beses lang kami na bumibili ng mga pagkain na luto na or yung parang mga uh, hindi talaga ano pa, yung hindi na maiinit. Ayan. So dito guys, uh, si Kindnesh, basta may time lang po ako, nagluluto po talaga ako. Mas masarap kasi yung ano, yung may effort tayo ba, di ba? <laughs> Okay? So, at higit sa lahat, mas makatipid ka pa po kasi kung kakain ka po sa labas, kung bawa, palaging kumakain sa labas, kung may time ka na magluto, why not? Kasi nga po, isipin mo yung isang kainan po namin sa tatlong tao kami, di ba? Yung bayad namin, hanggang pwede pa kinabukasan guys, ibili ko na lang ng lulutuin ko hanggang kinabukasan, may ulam pa tayo, di ba? Ang dami pa. Tapos mas mura pa, mas, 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 mas tipid po talaga. Okay? Ayan guys. Kaya lang, yun nga po, kailangan ng uh, sipag sa pagluluto. Alright! Ayan. At syempre, hugasan ko na yung mga pinagamitan ko guys para kunti lang hugasin natin. Yan lang yung mga ano ni Kindnesh. So, isusunod ko na guys naman ngayon yung ating uh, salad. Alright? Alright guys, at ito na po, tapos na po si Kindnesh sa pag-slice po ng iba nating uh, sangkap po ngayon sa ating vegetable salad. Ayan, isa-isahin ko lang po sa inyo guys. Ito po yung ating uh, corn. Ayan, na nasa lata lang din po. At ready to eat na rin po yan guys. Ayan po, na-slice na po natin. Ayan, yung itlog. Ayan po. And then yung ating lemon. Syempre, lagyan natin ng lemon guys. At syempre guys, yung ating tuna.
Alright! At hindi mawawala ang pipino. Okay, isa ito sa napakaganda na nagbibigay po ng panlasa sa ating salad ngayon, ang pipino. Okay? At yan po guys, at paghalo-haloin na po ni Kindnesh ito ngayon. At konting timpla lang po ito. Napakasimpleng timpla lang po sa salad ni Kindnesh. Alright! Ayan na po guys, at simulan na po ni Kindnesh. Siyempre, sunod ko na po yung ating ah, pipino guys. Ayan. So, pinaghalo na po ni Kindnesh. Okay? O, diba? So, sumot kayo ang pipino. And then, ito naman yung ating uh, onion. Sunod naman natin guys. Okay. O, tilukon dyan siya kay patigil ng hiwa-hiwa ni Kindnesh ani. Yan. And then, sunod naman natin guys ay yung ating corn. O, diba? Sus. Kalamian ni guys. May corn. Diba? May gulay-gulay guys. So, paminsan-minsan is maiba naman po yung ating ginagawang mga salad. Ayan. Okay. Ayan po guys. Lapit ko sa inyo po ng konti. Ayan. So, konting mix lang natin yan guys sa ating uh, mga pipino. Kasi, unahin ko itong i-mix guys kasi nga po, yung ating tuna at saka egg, madali na lang kasi ito. Ma, ano, kasi luto na po, baka ma, dapat sa huli po yung, it, yung itlog natin na ilagay. Ayan, kailangan ko muna itong paghaluin mabuti. Okay? Ayan. Alright. Tapos, sunod naman natin ngayon, yung tuna. Okay? O, diba? So, oily kaya itong tuna, guys. Perfect talaga siya. Alright. Wow. So, kadali lang, dali lang jud kay siya buhaton. Kaya wala, wala ka na pong ano, lulutuin. Yan. Napakadali lang po siya, guys. Kailangan mo lang siyang magsipag lang po sa pag-slice. Then, i-mix lang mo lang talaga siya. Yan po. Wow. Mm. Perfect kaayo ang atong salad. So, i-mix ko lang po itong mabuti, guys. So, maya-maya, ipaglagyan natin ito ng lemon. Okay? So, sunod naman natin guys, yung lemon natin, di ba? So, pwede nyo rin po hindi ubusin. Pwede naman pong mga kalahati lang. Ay, depende po sa inyo, di ba? So, mano-mano gyud nga gipugaan ni Kindnesh og lemon. Oh. Wow! Kahumot. Ito yung isa sa nagbibigay ng lasa guys para yung hindi ka maumay, di ba? Oh.
Yung parang magiging balance yung ating salad. Wow! Instead na suka, lemon po yung nilagay natin. Okay? Mm. So, lami kayo siya guys. Kay humot kayo. Humot pa ang pipino. Yan, napakabango po. Tapos mabango pa ang lemon, o diba? Yan. So, ito guys. Okay. So, mano-mano gyud ito ang gipugaan guys. So, yung parang sa Pilipinas ba na naay ka ng kalamansi. Alright. At ito. Lagyan natin. Okay. Mm. So, klaro kayo yun ang puga, no? <laughs> Alright. So, ngayon naman guys, tapos na po tayong maglagay ng pipino. Ayan. So, ipaghalo lang po nating mabuti. Okay. So, yung tuna, mas maganda na mag-scattered talaga siya. Para uh, pagkain natin guys. Ayan po. Okay. So, tatlong can lang po ito guys. Maliliit na tuna. Yan, marami na po siya guys. Wow, kahumot. Mm. So, salad na salad po talaga ang dating natin ngayon sa ating uh, dinner po. Okay? Ayan, tapos uh, timplahan ko lang po ito guys, konti. So, nasa sa inyo na po guys kung paano po niyo ito uh, titimplahan. Ayan, konting lagay lang po ako ng mga konting ano guys, mga asin. Ayan. So, konti lang po talaga siya. Ayan po. And then, konting paminta. Okay. So, hinuli ko po yung egg kasi nga po para hindi ma-durog uh, po yung egg natin. And then, lagyan natin ng mayonnaise. O, diba? Okay. Aslom-aslom siya. Lagyan natin ng mayonnaise para uh, perfect yung lasa. Balance lang po siya, guys. Okay? Oh, wow. So, pwedeng dagdagan pag uh, gusto ng bawa, maglagay tayo sa ating pinggan, tapos parang gusto pa natin na dagdagan pa ng mayonnaise, pwedeng pwede po. Nasa sa inyo na po guys kung paano kayo magtimpla. Wow, kalamis ha. Pwede rin po guys, kung ayaw nyo ng ano, ng tuna, ayan, kung ayaw nyo po ng tuna, pwede rin po walang tuna, apple, ayan, pwede rin po apple, pwede po lagyan ng kamatis, ayan, kung ano-ano po, pwedeng pwede po. Ayan. Wow! Yan guys, oh. Ilapit ko po sa inyo ng konti guys, ha. Ayan, malapitan. Ang bango niya po. Ang bango po.
Lagyan natin ng lemon, tapos mayonnaise para magiging balance po yung kanyang panlasa. Okay? Wow. So, pinaghalo lang mabuti ni Kindnesh guys. Kasi may mga mayonnaise tayo na nilagay. Ayan. Wow. At syempre guys, sa huli, ilagay na natin yung egg. O, di ba? Itong itlog guys. Yan na po. So, para kasi tapos na natin na mix ng mabuti. Ayan. Dinandahan ko na lang po para mag-scatter yung egg natin. Okay. Wow. Wala na naman ang diet natin ito guys. <laughs> Ayan. So, ito po ay dinner namin. Siguro hindi naman ito maubos guys. Kaya ito yung sinasabi ko po na kapag tayo lang talaga ang magluluto, mas marami pa ang magawa natin hanggang kinabukasan, di ba? Meron pa. Ilagay lang natin sa refrigerator. Okay guys, at yan po ang aking ano, nagawa ko na po na napakasimpleng salad lang po ni Kindnesh. Yan. So, at at least kahit paano may mga kunting gulay tayo na matitikman at kakaiba rin po. Okay? Ayan po, pakita ko lang po sa inyo guys. Alright. <laughs> Alright guys, at yan na po. Tapos na po tayo guys sa kusina. At ito na po yung aking mga na-share po ngayon guys. Okay? Ang aking nailuto po na crispy chicken. Ayan po, konti lang po harina nilagay natin ngayon dyan guys. Ayan. So depende po kasi guys kapag uh, medyo malaking manok naman po ito ngayon kasi ang nabili ni Kindnesh. O, diba? Yung kanyang wings, medyo malaki po siya. Konti lang ang nilagay ko na harina kasi mas gusto ko po guys yung buong ano, yung chicken talaga ang nangingibabaw kapag gumagawa ko ng crispy chicken. At syempre, may biko tayo guys. And then may cake, panghimagas po <laughs> guys. Ay, diba? Iba-iba lang po para mamaya is manood ng movie. And then, ito naman po yung ating salad na ginawa na uh, with tuna and boiled egg. Alright, ayan po guys. At iba po na uh, beef po ito na niluto ni Kindnesh. And then, yung ating sauce po para sa ating crispy chicken. Alright. Ayan, may hot na hot po talaga ang ating uh, maanghang na sausawan po para sa ating crispy chicken. So, yun na po guys, lahat-lahat. At nakapagluto tayo. Ayan. So, ayan, ayan po, ulitin ko lang po. Medyo okay na po ang katawan ni Kindnesh. Ayan po, balik vlog na po. Ayan po. Pero yung trabaho natin guys, tuloy pa rin ang kabisi-bisihan ba. Ayan, and then, uh, sana po is matigil na rin po yung ulan ngayon dito sa Japan para naman is may ipasyal ko naman po kayo guys. Kaya sa mga nakarang upload ko po, thank you po pala sa mga nanood po kung saan is nagdagdag po ako ng kagamitan. Nag-update lang po ako guys ng Kagamitan po sa pag-vlog. Ayan, lalo na po yung mga sa audio natin. Ayan, kung napansin niyo po para yung may mga hangin, katulad po ngayon yung weather po sa Japan is malakas yung mga hangin guys. Kaya parang need po natin para yung mga sinasabi ni Kindnesh, o, di ba? So nag-update rin ako ng ating microphone. Ayan po. So abangan nyo lang po guys kung at saan-saan po makakapamasyal si Kindnesh as long na may time lang po talaga ako guys. Ayan po. So gagawin ko po yan para sa inyo at gusto ko pong i-share ko rin po talaga sa inyo ang buhay-buhay ko po dito sa Japan. Okay? So yan po guys ang aking mga na naihanda po ngayon sa aking table. Ayan po. So napaka-simple na ano guys, pero um, at least with love, effort and love po para sa aking pamilya. Alright! Yan po guys. Uh, thank you, thank you po gyud kayo sa inyong mga suporta po. Bye guys! Maraming salamat po!